Hi guys! Magandang araw po ulit sa inyo. Papunta tayo ngayon sa Cantingas River dito sa Taclobo at tayo po ay maliligo. Tara! Alam nyo ba guys na ang Barangay Taclobo ay isang maliit na barangay na matatagpuan sa bayan ng San Fernando, lalawigan ng Romblon? Ito ay matatagpuan sa silangang bahagi ng Sibuyan Island at sumasaklaw sa isang lugar na humigit kumulang sa 6.2 square kilometers. Ang barangay ay kilala sa nakamamanghang natural na kagandahan, kabilang ang malinis na mga dalampasigan, mayayabong na kagubatan at malinaw na tubig. Ipinagmamalaki ng mga lokal na tawaging tahanan ang lugar na ito at nagsisikap na mapanatili ang likas na yaman. Masisiyahan ang mga bisita sa iba't ibang mga panlabas na aktibidad tulad ng hiking sa kalapit na mga bundok o paglangoy sa kumikinang na dagat. Nag-aalok din ang Barangay Taclobo ng mga pagkakataon para sa cultural immersion sa pamamagitan ng mga lokal na pagdiriwang at kaganapan. Sa kabila ng pagiging isang medyo maliit na komunidad, ang Barangay Taclobo ay may maraming maiaalok sa mga bisita at residente. Dahil sa mayamang kasaysayan, makulay na kultura at nakamamanghang tanawin, ginagawa itong tunay na isa sa mga barangay sa Pilipinas. Ang Barangay Taclobo ay isang maliit ngunit mayamang barangay sa isla ng Sibuyan. Ang kasaysayan, mga tao at kultura nito ay natatangi at nararapat tuklasin. Mula sa mga likas na kababalaghan nito hanggang sa magiliw nitong mga residente. Ang Barangay Taclobo ay nag-aalok ng isang karanasang hinding-hindi makakalimutan. Ang pagbisita sa barangay na ito ay hindi lamang isang paraan upang pahalagahan ang kagandahan ng kalikasan, ngunit alamin din ang pamumuhay ng lokal na komunidad. Ito ay isang lugar kung saan maaari mong masaksihan kung paano nagsusumikap ang mga lokal na mabuhay habang pinapanatili pa rin ang kanilang mga kaugalian at tradisyon.
Ang Barangay Taclobo ay nagsisilbing isang mahusay na halimbawa kung paano ang pagiging simple ay maaaring lumikha ng kayamanan sa bawat aspeto ng buhay. Ang pagbisita dito ay makapagbibigay sa atin ng mahahalagang insight sa kung ano ang tunay na mahalaga sa ating buhay: ang pamumuhay ng maayos sa kalikasan at sa isa't isa. Okay, andito na tayo. Hay, na-miss ko ang lugar na 'to. Ang ganda, di ba? Ang sarap mag-swimming, napakalinaw ng tubig. Pero guys, bago kita mag-swimming, maihaw anay kita ng aton suya. Kay sigurado, gutomon gid kita ini kakalangoy. You know, kari kamo, makaon kita. Pagkatapos kumaon, maligos kita liwat ah. Sayod na na nindo guys kung bahiwaya akong mga videos habang galangoy-langoy dira sa malamig kag malinis na tubig. Hanggang dito na lang po muna ulit. Bye-bye!